Ang hirap palang manood.
Bastos ka. Ako palang pinagluto. Kanina pa. Akala ko nanonood ka. Walang hiya ka. Loko ko to eh.
Ba't tawa ka ng tawa dyan? Ano pinapanood mo dyan? Tawa ka ng tawa.
Mata mo, parang baliw. Baliw lang ba? Feeling?
Ay, dyan lang daw. Eh, Sino kung may mga ganyan?
Kala mo kung ano? Ang gwapo?
Sayang 1K. Sa inyo ba walang pila? Alam mo ba kung may pila? Mapipila ako.
Oh, katanda-tanda na oh.
Ay.
Oh.
Yata yung kay Kim eh. Wala ako. Yung ipin ko, peke lang yan na ano, ko lang, Tapos,
Oh, ano? Nabangga oh, tanggal ang ngipin.
Alin? Uy,
Nabangga, tanggal ang ipin.
Ang bigat ang ugaw. Amoy paparinggan mo. Bastiral.
Akala mo kasi ang ganda-ganda eh.
Kanina pa. Talaga.
Ay, wala yun. Nanonood. Ang hirap palang manood.
Bastos ka. Ako palang pinagluto. Kanina pa. Akala ko nanonood ka. Walang hiya ka. Loko ko to eh. Talagang hindi.